Ta, mga kababayan, kaon-kaon sa ta sa Alicomo. Muna ni among putahe, mga kababayan. Luto ba Alicomo karon, mga kababayan? Diri sa ta, mga kababayan, kaon-kaon sa ta, mga kababayan, kay wa sa may paniudto pa. Muna atong napalit nga Alicomo, mga kababayan, atong miaging duha ka adlaw naman siguro ni karon niya. Inani atong pamaagi pagluto, mga kababayan, dili sa atong gata, mga kababayan. Lami ang tagyapon tong gata pero naghimo mig among lahi nga klase sa pagluto, mga kababayan ba. Oh, muna among mga sagol. Sugod na tagluto. Piliin mo. Kailangan daw minsan magtagalog na tayo. Kaya lang, kakaunti ng Tagalog natin, mga kababayan. Ito, ahos, bawang day. <laughs> Sigain mo lang, pasigain mo. Paypayin.
Kapain. Pari na kapugin.
Hinahin mo, kahit, ano, mainitin tayo.
<laughs>
Oh.
Tawa yun.
Sige, sige. Sige, kapkapin mo.
Sige. Ano pa dito tayo?
Oh, pluwa, mainit ah.
<laughs>
Siyempre, pa-brown na ito, mga kababayan, kini atong ahos, ahos.
Oh, pasalugin mo dyan.
Pag brown, sunod, loy, ano pa, loy, ah. Loloy, loy, ah, loloy. Loy, loloy.
Oh, yeah.
Oh, sige.
Sige. Ang mo.
Oh, putla, putla sa bawang. Sige, paypayin mo, loy. Sili, yung eh, sili.
Huwag ka na maglaparin.
Sunod, sili, sili, mga kababayan, sili. Oh, pula kayo, pula, pula.
Ah.
Pula, pula.
Pula-pula si Butaria.
Pakitain mo. Sige, oh.
Sige. Tara.
Aliko mo na atong palakotan na ni mga kababayan, aliko mo na.
Oh, aliko mong halang-halang.
Naglibog na ang unsang sunod. Patay. Kamatis! Bubuhin mo! Bubuhin!
Hawakan mo, hawakan.
<laughs> Oh, kamatis, mga kababayan, kamatis. Mga kababayan, muna ni among sauce o among sagol sa among kuan, mga kababayan, oh. Among alikomo, oh. Oh, aso-aso pa, mga kababayan. Inani din siya, mga kababayan, oh, diyan ibubo na din ba, bubo. Oh. Yung idol ka ba yung sama na yung mga bodyguard niya, lawyer. Oh. Yung doolin mo. Oh.
Tuwarin mo.
Muna among luto sa alikomo na mga kababayan. Kani ang mga kabhang butang kina sa sulod, oh. Oh. Mura ba og? Mura ba og? Mura ba para sa birthday ba?
Tara kay.
Oo.
Wala tani.
Mura para sa birthday ba, oh? Tanawa. Oh. Tama. Ano? Hindi ko
Bakit may ibang barko?
Gani.
Aliko mo. Oh, lami kayo.
Oh. Halang lang, halang. Suko, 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 dito kaon. Mga tol siya, mga tol.
Mga kababayan, pastang halanga. Pastang lami apod. Lami kay ang halang. Bye!
Bye!